Senator, yung pong nangyari kahapon, ang dating eh para kayong magkaaway ni Senator Ping at siyempre may mga sumusuporta sa stand ni Senator Ping. Hindi kaya, ito naman eh observation ko lang, hindi kaya mas maganda na napag-usapan itong mga bagay na to na hindi parang antagonistic kayo, para kasing nang-aaway kayo eh.
<laughs>
Sana narinig ninyo na sinabi niya, "Are you trying to steal the show?" Isip-isipin mo naman yun.
Narinig po namin yon nung
Narinig 'yun. Oo.
Manggagaling ba sa bibig ng chairman yung pananalita na yan? Ako sabi ko lang, nakikiusap ako na paraanin mo ako. Clarificatory questions ito para sa kabubuti nating lahat ito. "Are you trying to steal the show?" Tapos pinukpok niya yung martilyo niya.
Oo.
Wala eh. Yan ang hindi mabuti sa kanila. Pag pinopoint out mo ang napakaraming bagay para sa kalilinaw, bago kami magpatuloy, tingnan mo lang, isa sa ipo-point out ko sana sa kanya. Bakit silang dalawa ni Senator Sotto, nag-float sila ng legislative immunity na applicable daw sa mga witnesses?
Mm.
Nami-mislead yung ako yung mga tao. Pinaliwanag ko kay President Sotto yun. Nung tinawag ko siya, halika ako tayong dalawang mag-usap.
Oo.